Welcome to my YouTube channel. Papunta kaming ano guys, like uh, City Central School guys. School mi sa City Central School.
Dapat karadto sa mga Ayala.
Ay, sumuna ka na ng mga Ayala. Dito muna tayo. <laughs> So guys, papunta kaming ano, palengke.
Sa Ayala sa downtown.
Sumakay kami ng tricycle.
Nagpalit naman, magpalit ang si Papa o kanang sidecar ba?
Ay, daghang kwarta di ay singuno.
Dili kay para siya na to. Ay para na to sa mua kay magto bitaw kay
Ah,
Ginoo ko yung ang mga papa kay gilak-gilak siya dili kay makadto siya daw kay Naon sa lugar mi sa lugar pag driver bangga ay
Trinidad guys. Department of Labor. <laughs> Ano ba to?
Dole dole
Oh, sa Dole to guys na ano. Baka nagtaka kayo guys, ang tagal kong nag-ano. Wala. Malapit lang kami sa min, uh, vending machine pero ginagamit sa mga apo ko yung ano <laughs> guys, cellphone. Hinayaan ko muna. Di, ay kato pagsakay ng eroplano. Video ko ato, wa pa na ko na pa-upload.
wala ah, wala pa man ito nimo nakuan no.
Wala pa tawan jud ko nakapa-upload. Ah, overseas yan guys oh. Trinidad Everywhere.
Ay, sa uwa.
Oh, sa U W A to guys oh.
Nama sa uwa ba ya si Dante?
Ha, nasa U W A.
No.
Yan pagkainan yan guys.
Pag-uli na niya niya wala na siya sa college. Kay graduate na siya anak niya.
Manok ha. Pag
Ang magulang mo niya laki.
kay paragdala unta day ko
Niya, wala dito.
Nanani bagong building gani ba?
Wala ginagikuan. Pero kati bitaw ang anak bitaw niya kay kanang si Kalipin niya.
Katong kamagod. Asa adto?
Siyang kinamagulangan niya anak niya.
Ay tumboy man to.
Lagi ko sa siya tumboy siya dili.
Tumboy man to siya te.
Di siya galing kay kanayang uyab niya. Wala na. Si Jackie ko wala na nag-eskwela. Asa nag-eskwela si Jackie oh.
Asa man sa Manila? Ah, basin malay na to naman to sila kwarta. Unya mo.